Hi! Ako nga pala si Glindz, OFW dito sa Gitnang Silangan. Pangarap kong yumaman, pero hindi ko alam kung papaano. Ikaw, alam mo? Alam nyo ba guys, dito sa Gitnang Silangan, hindi pareho ng pagkain nating mga Pinoy ang pagkain nila dito. Kaya sa una, ninibago ka sa lasa ng pagkain nila dito. Oops! Bawal nga pala maarte dito guys, dahil magugutom ka. Kaya huwag kang mag-abroad kung di mo kayang kumain ng tira-tirang pagkain ng mga amo. Dahil dito, iilan na lang ang mga among mababait na ayaw ipakain yung mga tira nila. Dito, isang beses lang sa isang araw sila kumakain ng kanin. Hindi tulad sa atin, tatlong beses sa isang araw. Ang almusal nila dito, kadalasan kubos lang at saka tsahe. At kami mga OFW naman, Indomie, kape, at itlog lang, sapat na. Ang importante, may laman yung tiyan dahil panibagong araw na naman ang kakaharapin natin. Kain na kabayan, ingat!